Okay, magandang magandang uh, araw po sa inyong lahat. Magandang hapon o magandang umaga, anumang oras mapapanood po ninyo itong ating programa. So bago ang lahat mga minamahal ko mga kababayan, binabati muna po natin lahat po ng ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. At syempre, ang uh, ating po mga kababayan sa abroad, ano, na lagi po sumusubaybay, tumututok po sa inyong lingkod. Uh, ito nga pala, salamat nga po pala sa Uh, mga taga M C G I na kung saan po ay tumulong po sa sa aking anak, no? Alam niyo po kasi nung mga nakarang araw, kaya nga po gusto, kaya nga po sinabi ko sa inyo na may problema po tayo pinansyal dahil po ang babaeng anak ko ay tatlong linggo na pong uh, halos na ang kanyang pagdurugo uh, ay hindi normal. Dahil tatlong linggo na at ang lakas, tas nakita nakitaan siya ng ano, at uh, uh, yun nga, sa tulong po ng M C G I, sila po ay talagang uh, nagbigay po ng libreng uh, medical check-up, gamot, talagang grabe, no? Uh, yung kanila pong pagtulong, nakita ko rin po, nasaksihan ko po yung kanilang mga o ating mga kababayan na kanilang tinutulungan. Grabe, ang dami. Biro nyo po yung mga doktor nila, ako namangha ako. Bibihirang mangyari, hindi ko nakita sa ibang reliyon yun ha, na pati doktor uh, araw-araw, <laughs> hindi, hindi man araw-araw kasi meron akong nabasa doon na four times a week na yun ang ano nila, schedule, uh, araw-araw nagbibigay ng libreng konsultasyon, libreng bunot, libreng uh, uh, mga gamot, um, about sa mga iba pang mga ano, uh, pati financial assistance, eh, nakita ko minsan, uh, hindi, hindi minsan kasi may nakita ko doon, tinatanong nila yung mga nagpapagamot sa kanila kung ganito, ganyan, pag nakita nilang kadap, rap, uh, karapat dapat na tulungan pinansyal, sabi maliban na na libre na nga yung kanilang serbisyo, sila pa yung nagbibigay ng uh, uh, tulong pinansyal sa mga lumalapit sa kanila. Pero depende po, at tinitignan din naman nila kung uh, talagang walang-wala. So, alam nyo, may napansin din ako, may, meron doon sa likuran, uh, kina, naririnig ko, eh, parang dati yata silang I N C.
Wala daw sa kanila nun. So meron nun, every year lang. At pakitang tao pa. No, yung meron silang ginagawang medical mission ko, no. Every year yan nangyayari yan dyan sa Quezon City, pero once a year lang, hindi hindi ano, four times a week. No? Uh, alam niyo, namangha talaga ako ng husto sa M C G I dahil uh, biro nyo, hindi sila nakikisali sa mga politika na yan, mga, pero nakikita naman niyo, grabe yung ambag ng M C G I pagdating po sa pag uh, sa kawang gawa. Wala sa kalahati, ni wala sa katiting yung kawang gawa nitong uh, I N C. Yung sa kanila, pang demonyong gawa, pang hayop na gawa, pang kriminal na gawa. Oh. So yun, dahil uh, pag-uusapan ho natin ngayon ay I N C uh, at si Marcoleta, oh, so diretso na po tayo sa ating topic ngayon. So nito mga nakaraang araw, mga minamahal ko mga kababayan, eh, naglabas na po ang uh, Ombudsman uh, ng uh, warrant of arrest para po dito sa mag-asawang Discaya, no? Pero bago ang lahat, gusto ko lang muna magbigay ng aking komento. At uh, uh, sabi po nila, hahanapin, no? Hahanapin itong mag-asawa. Ang pinagtatakahan ko lang dito sa ating bansa, ano, alam naman nila na unang-una, ang number one na suspect at dapat panagutin o isa sa dapat panagutin ay itong mag-asawa na Discaya. Pero bakit parang, di ba dapat hindi na yan nawawala sa paningin ng ating mga kapulisan at ng uh, ating uh, o ng ating gobyerno? Parang kagabi kasi nairita ako nung sinabing uh, ilalabasan na ng warrant at hahanapin. Ba't hahanapin? Ba't hindi nyo alam? Di ba? Yan ang, yan ang sinasabi ko sa inyo. Isa yan sa kulang dito sa ating bansa. Sa ibang bansa, kapag ang isang tao, suspect na, number one suspect yan, hindi na nawawala sa paningin ng mga otoridad, yung ano na yan, suspect na yan. Eh dito lang naman sa ating bansa yung ganun eh. Kaya minsan, na, nalulusutan tayo, natataka, tingnan nyo si ano, tingnan nyo si uh, Ong. Oh, hahanapin, hahanapin. Eh alam niyo naman na sa bandang huli, eh talagang mahahatulan, mabababaan ng uh, ng uh, hatol o ipakukulong o lalabasan ng warrant niyan, dapat hindi na nawawala sa mata ng mga otoridad. Eh wala eh, sa totoo lang, malayong malayo tayo sa U S. Sa U S o sa ibang bansa, kapag kayong tao na yan ay talagang uh, involved sa napakalaking uh, kaso, eh hindi na, hindi na nawawala yung mata, nakamonitor na yan sa gobyerno. Eh dito sa atin, eh, nagugulat ako, sasabihin, ah, na-monitor nila, last, nandoon daw sa ibang bansa. Ay nako.
Sana baguhin ng ating, sana mabago yung sistema, sana gumaya man lamang tayo ng kahit kaunti sa ibang bansa. Eh masasabi ko, napaka-inutil, napakawalang kwenta ng sistema natin dito pagdating sa pagmomonitor sa mga taong uh, alam naman nating mananagot na, hinahayaan natin. O tingnan nyo si Harry Roque, dahil sa kakulangan at sa kaanuhan ng ano natin. Di ba? Eh sinasabi ko sa inyo, eh, nas, na, da, hindi nyo alam, nadadaanan na kayo, naano na kayo ng mga, ay nako. Eh sana naman uh, mag, mag-level up yung ating bansa patungkol sa ganyang mga sistema. O ito sa loobin ko lang to, sa sarili ko lang. Hindi ko to ina-address sa kahit kanino. Ang sinasabi ko dito, sana mabago yung ganong sistema na kung saan madalas napapansin natin, o tingnan nyo si Ko, o yung iba pang mga ano, engineers na sangkot sa sa flood control anomaly. O yung iba nakatakas nga eh, kasi nakatunog sila eh. Tapos yung mga huhuli hindi nakatunog. Ano ba yan? E tingnan nyo si Bantag. O speaking of Bantag, hanggang ngayon hindi nyo alam kung nasaan. O hindi nyo alam, pinagtatawanan na yung uh, gobyerno natin. Ilang taon nang patay si Ka Percy Lapid. O pero nahuli ba si Bantag? Hindi. O isa pa yan, si ano, si Guteza. Alam na alam naman niya ng iba kung nasaan dahil hindi naman nakalabas ng ibang bansa. Pero bakit ayaw nilang kumilos? Ayaw nilang, kasi may halong takot, may halong pangamba, o may pinipili, o baka nabayaran. Ganun ang sistema dito sa ating bansa. Kaya kinakailangan nga uh, magkaroon tayo ng pagkikipag-ugnayan uli. Kung dapat ibalik ang bansa natin sa I, I, ano to? Uh, I C C. Para kahit papaano, di ba? Oo. Kaya yun, balik tayo sa pag-uusapan natin ngayon. Okay, lumabas na yung warrant of arrest patungkol po dito sa mag-asawang uh, magnanakaw. Nabalita ko ay humakot po ng higit sa ninety billion pesos, no, na halaga ng mga proyekto na kung saan eh yung ninety-nine percent po dito, mga minamahal ko mga kababayan, ay napunta po sa kanilang bulsa na kung saan ay nabigyan o naambunan din po dito yung ilang mga politikong malalapit sa kanila o sa mag-asawang ito. Isa na po dyan, ito pong pamilyang Marcoleta. So speaking of Marcoleta, eto na. May nagbato po sa atin dito ng impormasyon, mga minamahal ko mga kababayan, na kung papaanong itinatago ngayon ni Marcoleta si Guteza ay uh, pinlano na pala, matagal nang pinaplano dahil nga hindi pa, hindi na pinayagan na itong mag-asawang ito ay mapasok sa uh, uh, Witness Protection Program. So ang naisip pala ni Marcoleta na itago na rin itong mag-asawang ito tulad ng kanyang pag pagtago dito po kay Guteza. Oh, itong mga nakaraang araw, makita ninyo, alam niyo ito si Marcoleta, napakagaling po talaga na mambubudol ito, at napakagaling na mandurugas, magaling na ano to, eh, hayop. No, magaling na talagang uh, abogadong demonyo to. Eh biro mo, siya nang tago kay Guteza, tapos ngayon nagpalabas sila ng video na kuno, kuno o sabi eh, ni Guteza na inaatras niya na o nagre-recant na siya doon, inirecant niya yung kanyang mga statement patungkol sa pagtuturo kay Romualdez maging kay Ko uh, dahil daw sa tinakot ito. No, sabi niya, no, parang gusto niya palabasin na wala sa kanya si Guteza, pero palabas lamang po yun dahil ang totoo, hawak ni Marcoleta o nasa pangangalaga ni Marcoleta ito pong si Guteza. Lumab naglabas lang sila ng ganong ano video, ng ganong balita para lamang sabihin na hindi hawak ni Marcoleta o hindi wala sa pangangalaga ni Marcoleta etong si Guteza. So ngayon, etong mangyayari. Kung si Guteza ay nagawa niyang itago dahil nga sa maraming kapalpakan o maraming nakitang butas sa naging testimonya nito dyan sa Senado, plano po o plano talaga ni Marcoleta dahil no choice na siya, dahil kapag naipit nitong mag-asawang ito, tiyak na lalabas at lalabas po talaga yung pangalan niya, pangalan ng asawa niya, na kung saan merong mahalagang papel o meron talagang matinding ugnayan dito sa mga uh, mag-asawang Discaya na kung saan nabigyan sila ng parte sa mga ninakaw nito. Ngayon, dahil nga sa natatakot itong si Marcoleta na malagay siya sa alanganin, may nagbato po sa atin dito ng impormasyon na itong mag-asawang ito ay talagang itatago po ni Marcoleta dahil kapag hindi tinago ni Marcoleta ito, maliban kay Marcoleta, nasi, masisiwalat ang kanyang sikreto. Kasi balita ko, kaya hindi niya mailabas yung kung sino ang nagpinance sa kanya nung nakaraang eleksyon, nung tumakbo siya ng pagkasenador, sapagkat ang totoo, number one sa listahan niya na nagbigay sa kanya ng napakalaking halaga para lamang siya ay manalo, masigurong maging, maging senador, ay itong mag-asawang ito, na kung saan ay partner, uh, business partner nitong kanyang asawa, na kung saan ay natuklasan na malalim ang ugnayan dito sa mag-asawang Discaya. Ngayon, mga minamahal ko mga kababayan, maliban dito, siguradong marami pang mga pangalan dito, mga politiko na lalabas o maisisiwalat kapag naipit itong mag-asawang ito, kagaya na lamang po ni Chiz Escudero, ni Joel Villanueva, ni Jinggoy, na puro mga kaalyado ni Marcoleta. Kaya base po sa ating uh, nakalap na impormasyon o binato sa atin at base po sa ating uh, puting dragon, ay talagang yan ang gagawin ni Marcoleta. At ang tanong, sino ang magiging kasabwat at saan itatago ni Marcoleta itong mag-asawang Discaya? Ngayon, ayon po sa ating puting dragon, kung papaanong tinago ni, kung papaanong hindi makita si si Bantag dahil nga sa tinatago ng Iglesia ni Manalo sa kanilang sentral, maging si Guteza, ganun din etong mag-asawang ito. Dahil kumpiyansa sila dahil nga sa malakas may impluwensya ang I N C o ang Iglesia ni Manalo, hindi susuyurin, hindi iimbestigahan, hindi papasukin ng ating mga kapulisan o ng ating gobyerno ang kanilang sentral sapagkat para sa kanila sila na ang pinakamalakas, pinakamatindi, pinakamakapangyarihang o pinakamaimpluwensyang reliyon sa buong Pilipinas. So, kaya natin sinasabi ito dahil napakarami pong mga vlogger ngayon na natatakot sabihin ito sapagkat alam nila na malalagay po sila sa alanganin. At alam naman natin na yung mga mga comedy nga na nagjo-joke lang sa sa kultong ito ay pinatutumba ay tayo, sila pa kaya. 'Di ba? So, eto mga minamahal ko mga kababayan, kapag ang ating gobyerno ay pumayag na lamang na maging tuta o, ipa, o kung mananatiling takot sa reliyong ito, wala. Magiging taguan po ng mga kriminal, ng mga hayop, ito pong sentral ng kulto na pinamumunuan ni Eduardo Manalo, na kung saan kumikita sa mga taong ito na nagtatago sa kanilang area o sa kanilang compound o sa kanilang sentral. Sa totoo lang mga minamahal ko mga kababayan, may nakarating din po sa atin na impormasyon na pati si Bato de la Rosa na ma matalik na kaalyado ni Marcoleta ay isa din sa magtatago doon po sa sentral, sapagkat yun po para sa kanila ang pinakamagandang taguan, sapagkat never o para sa kanila ay hindi po pwedeng pasukin sapagkat alam niyo na, maimpluwensya. So para sa kanila, mas matindi, mas malaki, mas makapangyarihan ang Iglesia ni Manalo kaysa sa gobyerno. Kaya yun po ang magiging taguan nila. Sa totoo lang, kapag hinayaan po natin yan, kapag hindi naglakas ng loob ang ating gobyerno na kalabanin etong kulto na to, ang kultong ito ang mamumuno sa ating bansa pagdating ng panahon na kung saan kontrolado tayong lahat at lahat ng reliyon, lahat ng kapulisan, lahat ng ating mga departamento ay pamumunuan ng mga demonyo o ng dyablo. So, kaya sa ating mga kapulisan, no? Sa ating ombudsman, sa ating D O, sa D O J o sa N B I, kung hindi nyo makita yan sa buong Pilipinas, yung mga tao na kagaya ni Bato, nito mag-asawang ito at iba pa. Balita ko pati nga si Ong eh.
Nagbayad si Ong, kung di ako nagkakamali, base po sa nagbato sa atin ng impormasyon, ha? Kaya malabo nang makita si Ong. Si Ong ay nagbayad ng forty million sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo para lamang matago siya sa Central. At itong mag-asawang Discaya naman na ito, balita ko ay nagbigay naman ng five billion sa pamunuan ng Iglesia ni Manalo para masiguro lang na hindi sila makukuha ng ating mga otoridad. At si Bato de la Rosa naman bilang kaalyado, eh balita ko, nagbigay po ng twenty million kay Eduardo Manalo para lamang protektahan siya ng kultong ito. Yan ang sinasabi ko sa inyo mga minamahal ko mga kababayan. Hindi lamang sila nag-, nagiging involved ngayon sa politika, hindi lamang sila nakikialam, hindi lamang sila na nagagamit sa black voting, hindi lamang sila nagagamit sa mga rally-rally ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan, nagagamit na rin ang Iglesia ni Manalo para maging taga-depensa o tag- taguan ng mga kriminal na may pananagutan po sa ating inang bayan. So dapat pag-aralan po, alamin ng ating mga otoridad itong sinasabi natin. Dahil halos lahat po ng sinasabi natin patungkol po kay Marcoleta at dito sa kultong ito, ninety-nine percent po lahat halos nagkakatotoo. So yun lamang po mga minamahal ko mga kababayan. So muli tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.